Parang sa pillow ko. Parang meron sa loob. Parang gumagalo ng tarantula. Sabi nga doon, hindi nga, may tarantula ko. Salamin! Salamin tayo! Salamin tayo! Salamin ng salamin ng kulay! Salamin ng kulay! Salamin ng kulay! Tingnan mo muna kasi.
Guys,
Ilalim ng upuan mo. Ay, ano, unan mo.
surprise namin sa dad. Sa dad namin, guys. Ito na, makakatawa to, guys.
Ilalim unan mo. Ito, no. Ito place kami.
Ha?
Ito place kami.
Saan yung surprise? Sino nga?
Diyan!
Yan!
Gumagalaw! Dinag-ano lang na naman to.
Yeah.
Sa ilalim ng upo. No, no.
Yan.
Ah!
Ah!
Ay, talaga si Prince Kaya kaya po talaga. May,
Bago cellphone ni Daddy!
may pabagong cellphone na putik talaga si Prince Kaya.
May case pa yan.
Alam mo kung ano yan, Dad?
Ano?
iPhone fifteen.
Buksan mo, basahin mo muna.
Tignan mo.
Basahin mo muna.
iPhone fifty yan.
Ayan guys, ah, kasabwat ng uh, ni Mami yung ano, anak, ah, asawa ko. Si yung mga anak ko, si Jim at si Jaden. So, may surprise na sila nasa baba, oh, guys.
Basahin mo muna.
May sulat siya, oh. It's eleven twenty
Basahin mo.
Uy, wag mo na sa...
twenty-five.
Ano,
Here's my simple gift to you. Makakapag-vlog ka na nang hindi nanginginig. Makakatawag ka na nang hindi nahilo kausap mga. Salamat sa lahat ng pagtatrabaho mo sa pamilya natin. Umulan bumagyo para lang makaprovide sa amin. Sabi ko nga sa'yo, pag may sarili na akong pera, babawi ako. Sa'yo, enjoy your new phone. Ka naman <laughs> ng mga sexy na babae. I love you. Ay, talaga siya. Ikaw nga lang ay sexy. Kiss, kiss talaga.
buksan mo na.
Kiss mo na. Mm.
Buksan mo na. Ganun mo na. Buksan mo na.
Ay, talaga naman si Mami may pa...
Buksan mo. Oh, manang ganun na.
Ay, may paano pa siya guys. Oh, tawag dito.
Case.
Case.
May case siya na iPhone, iPhone thirteen Pro Max.
Tapos, ayan.
So, ayan guys.
Huwag mo na yung tanggalin.
Ito yung box.
Nandito na.
Ito yung cellphone. Pa cellphone mo ta. Yan, may nakalagay na two five six gig guys.
Ba't may gold?
Same, same, same kami na ng asawa ko na cellphone guys. Ayan. So, uh, unang-una, thank you Lord sa gift. Sa binigay mong pera kay mami para mabili to.
Mm, pareho.
May iPhone, ano, charger na type C.
Ano?
And uh, may libreng ano, ang tawag dito,
Ano yan?
Thank you.
tempered glass.
Anong tempered glass?
So yan lang guys. Sinurprise na naman ako ng mga pamilya ko guys. Ang asawa ko, itong anak ko na si James James, at ito si Buding, si Mami, si Adelaide.
Suotin mo na ta, Dad.
So yan guys, uh, thank you Lord sa blessing. Unexpected to. Ano?
Dad, suotin mo na to.
Yan.
Hirap.
Thank you. Thank you God. I love you God. In Jesus name, amen.
Bye. Bye, guys.
You know what?
Yeah.
Ay! Gumagalaw din ang ano na naman ito.
Yeah.
Sa ilalim ng puso.
Yan. Ah!
<laughs>
Bagong cellphone ni Daddy.
Mabagong cellphone ng music talaga si Boy
Okay pa yan. Ayaw ko kung ano yun, Dad.
Ano?
iPhone fifteen.
Basahin mo muna.
iPhone fifty yan.
Ano guys, kasabwat ng uh, ni Mara yung ano, anak na asawa ko. Yung mga anak ko, si Jim at si Jaden. So, may surprise na sila kaso ang bago yun.
Basahin mo muna.
Napulot siya. March eleven, twenty twenty-five.
iPhone.
Huwag mo na.
Makapag-vlog ka na nang hindi nanginginig. Makatawag ka na nang hindi nagkakausap na salamat sa lahat ng pagtrabaho mo sa pamilya natin. Umulan bumagyo para lang makapag sa amin. Sabi ko masarap sa sarili ng Ikaw nga yun, ay sexy.
Buksan mo na. Buksan mo na. Ganun mo.
Ay, si Mami may pa.
Huwag mo na.
Ay, may paano pa siya guys, oh, tawag dito.
Okay. Okay.
May case siya na iPhone, iPhone thirteen Pro Max. Tapos, yan.
Huwag mo na yung
Ayan pa. Ito yung cellphone. Cellphone mo pa. Ayan, may nakalagay na two five six gig guys.
Ba't may gold?
Same, same, same kami na ng asawa ko na cellphone guys. So, na, na, thank you Lord sa gift. So, binigay mong pera kay mami para mabili ito.
Mm, pareho.
May iPhone, ano, charger na Type C. Uh, may libreng ano, tawag dito, tempered glass.
Ano yan? Ano ang texture?
So, yan lang guys. Nag-pwede na naman ako ng mga pamilya ko guys. Ang asawa ko, itong anak ko na si James James, ang ito, si Jeng, si Mami, si Adeline.
Open mo na tata.
So yan guys, uh, thank you Lord sa blessing. Expected ko. Thank you. Thank you God, I love you God. In Jesus' name, amen.
Bye. Bye, guys.
Ah!
Ah!
Ami, ay!